Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, ipaalam ko lang, no, na ang mga ICC judge lang ang makapa-uwi or hindi papayagan makauwi dito sa Pilipinas si Tatay Digong. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers at subscribers sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po guys ay pawang personal ko pong pananaw sa mga isyo na napapanahon, no, sa ating bansa dito sa Pilipinas. So, may nabasa po ako na ang headline, ICC Judge has the only rights to tell kung pwede na talagang makalabas ng kulungan si Tatay Digong or hindi. Wala na pong iba. Kahit ang Supreme Court guys, wala silang jurisdiction na utusan ang mga judges sa ICC or International Criminal Court na pauwiin, no, o ilabas ng kulungan si Tatay Digong. Sila talaga ang may otorisado humusga kung dapat bang pwede nilang palabasin for temporary freedom kasi nililitis pa or hindi. Kasi sila ang court nakakaalam sa kaso at they know kung may kasalanan talaga or wala ayon po sa mga ebidensya during sa paglilitis sa kaso ni Tatay Digong doon sa Hague, the Netherlands. Huwag na po tayong maniwala sa iba na pwede mag-interfere ang Supreme Court, kung sino pang mga lawyer dyan sa ICC na hinahire ni VP Sara, kasi medyo matagal-tagal po itong proseso. Siyempre, ang abogado ni Tatay Digong na British Israel, no, si Attorney Kaufman, siyempre sasabihin niya na sa madaling panahon makakalabas si Tatay Digong. Normal lang yon kahit sinong abogado kasi binibenta mo ang sarili mo dyan eh, binabayaran ka. Pero sa totoo lang, depende talaga, no? Kasi kung malakas ang ebidensya laban kay Tatay Digong, anong magawa ni Kaufman? Binabayaran lang siya. So may mga judges, may mga jury, they will deliberate ang case ni Tatay Digong. So hindi tayo makasabi na guilty siya or not guilty. We need to undergo the process. So matagalan to, years or months or ilang taon pa. So kailangan lang talaga ni Tatay Digong magpatibay, stay healthy at magpanalangin, no? Kaso hindi siya <laughs> naniniwala sa Diyos. Stupid God daw. Nako po.
So, ang mga supporters, nakikita ko, yes, they are supporting. But hindi nila nakikita kung ano naman ang nararamdaman ng mga biktima ng EJK or extrajudicial killing kasi hindi din sila naging biktima. Kung sila siguro ang nabiktima ng EJK, ewan ko lang o idolize pa nila si Tatay Digong at saka si Senator Bato at iba pa. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Kung like yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ingat po tayo, kita-kita po tayo guys sa sunod na video. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam!